Magaan lang to karga ng mga bay. Dito lang tayo sa gilid. Ahon bay. <laughs> Shout out, shout out sa Therma 1. Ayan, bigyan natin, bigyan natin. Pero hindi din pwede na bababa yung RPM natin kasi may stock ball tayo dito. Caterpillar naman yung sa kanila. Ayan. Ito mga bay, hindi sa ibig sabihin na mimitaw ako ay nagnanakaw ako ng diesel. Hindi ko po ugali yan at never ko pong ginawa yan. <laughs> No, yung mangnanakaw tayo ng diesel. Tulad ng sinasabi ko, piranggot lang na pira yan mga bay. Piranggot lang niyo. Sinsilyo lang yan ikumpara sa kita mo at sa tiwala ng may-ari sa'yo o sa manager mo, at masisira pa yung buong pagkatao mo. Nandito na tayo sa first uphill dito sa Irosin. Aahon tayo dyan mga bay. Ngayon subukan natin kung magbabago ba ang lakas nitong pula na to, ni pula, itong Shacman na to, dahil yung karga natin ay maraming mga burluloy na nakasabay, <laughs> no? So susubukan natin mga bay, pero gagamitin natin yung gear ngayon. Pag ahon dito ay manigunda tayo. Hindi tayo tawag ito. Hindi tayo manggano, hindi tayo magkwarta o tersira. So di na. <clears throat> So ngayon, ito na, nigunda na tayo. RPM niya is nasa 12. Oh. Permis ko tong 12 mga bay. Kailangan natin na paano tawag ito, tipirin. Kaso lang mayroong Therma 1 yata sa likod ko. Nakasunod sa akin yung Therma 1, baka nabitin yun. Ayun, ayun, oh. Ay, hindi pala yung Therma 1. Ay, Therma 1 nga. <coughs> May karga siyang bako, isang piraso. So dito mga bay, malalaman ko dito kung itong lakas niya kung magbabago ba o hindi, kasi nung mga nakarang buwan, nung nagkarga akong dalawa ay walang breaker yun na tawag ito, walang breaker. Baka isang seat lang na backhoe, wala ring mga nakarenolyo at wala ring yung mole point. So may mole point kasi yan, dalawa. Mabigat din yun, yung dalawang ano, Therma 1, overtake yung isa oh. Shout out dito. Ano to, dito lang tayo sa gilid kasi mabigat tong karga nila mga bay, magaan lang tong karga nila mga bay. Dito lang tayo sa gilid. Ahon bay. <laughs> Shout out, shout out sa Therma 1. Ayan, bigyan natin, bigyan natin. Pero hindi din pwede na bababa yung RPM natin kasi may stock ball tayo dito. Caterpillar naman yung sa kanila. Ayan.
Sige, diretso lang mga bay. Sige. Pusa, mayroon pa. Sumunod si pare. Ayan, as usual. Ano naman. Lusot naman siya. So dito sa ahon na to, kung ihintulad ko sa kanila, baka <laughs> hindi ko alam kung anong magiging mangyari sa truck natin mga bay. Baka susuka ng langis to. <laughs> Kasi yung mga yon, yung mga truck nila is malakas yon kasi 16 speed yung unit nila. Although parehas lang nito, malakas din naman tong truck ko. Pero magkakaiba kasi naka 16 speed sila, tayo ay naka 9 speed lang. At naka single load sila, tayo naman ay naka double load at marami pang mga accessories na pasabay. Kaya hindi pwede na <laughs> yung mga banat nila ay gagawin ko dahil kawawa ang truck, no? So kung nakikita nyo, ang RPM natin ay 11, 12, yan. Conforme na lang yan. Pinapakinggan ko na lang yung ano mga bay, yung tawag nito, yung tunog ng makina. Kung yung 11 na yan, kung bababa pa yan, magiging 10 yan, delikado na. Kailangan nakapirmis ka sa 11 sa ganitong kalsada na sitwasyon. Pero kung pagdating sa tuktok, yung 11 na yan, hindi na yan obra. Yung 11 na yan RPM, hindi na yan obra doon. Medyo magbabago doon pagdating sa tuktok kasi matarik na doon. Doon ko masasabi o matitis kung hanggang saan ang kaya nito. Ilang RPM ang kayang ibuga niya o palabas niya doon na sa pinakatuktok. Kasi nung nakaraan na ano lang, tawag ito, walang mga accessories na pasabay sa akin, no? Backhoe lang, dalawang backhoe lang, 6225 saka 215. Girder din, ito din ginagamit ko, girder. Hindi ako umabot dyan ng ano dyan, 17. So nag-RPM lang ako dyan ng 14, 15. 14, 15, 13. Ito na sa tuktok, pero iwan ko ngayon dito. Tarik-tarik to dito. Ito yung matarik. Vertic lang kayo. At saka dito, pag mga ganito talaga mga bay na ano, na mga ahon, mabigat ang karga. Tapos katulad niya, nakasigunda low ka, huwag ka lang din magiging kampante. Di porke naka-low ka ay nasa tamang ano ka na, nasa tamang tawag ito na okay na yung takbo ng truck mo at okay na yung makina mo. Hindi. Bawat ito, nakasigunda low tayo, may RPM na sinusunod tong water temperature natin. Kung nakikita nyo, ang water temperature ko ay nasa 100 na. So meaning, hindi siya swak doon sa RPM na binigay ko sa truck. Kailangan taasan ko konti ito.
no? Para mag-match siya yung RPM dito, kasi pag medyo naman mababa yung RPM mo at ganito kabigat yung karga, ayan na, dito na sa tuktok na to, madaling tataas yung ano, yung water temperature niya kasi hindi match yung gear at saka RPM na hindi match yung binigay. Ito. 16. 16. Ala, 16 ahon ba? Ahon, ahon mga bay, 16. Medyo bigat talaga. Mabigat. Kasi dito, nagti-13, 14 lang ako dito eh. Ngayon, 16. Sa tersera high pa yun ha. Tersera low. So meaning, mabigat talaga itong karga natin. Ayan, yung <laughs> RPM na water temperature natin is normal pa yan mga bay. Hindi pala 100, naka 60 lang tayo sa water temperature natin, 60 lang yan. Baka malilito kayo, 60 lang yan ha. Hindi yan, hindi umabot sa 100. Ito, palusong na tayo dito, patayin na natin dito mga bay kasi siyempre babawi tayo. May freewheeling tayo dito, pero bago man natin ito patayin, tingnan nyo muna yung lusong dyan kung tawag ito, kung gaano katarik din tong lusong na to. Kung gaano din to ka ano, delikado, no? Yan oh, kita nyo? Oh, di ba? Delikado rin to mga bay. Ayan oh, nabuntod oh. Grabe, parang may bulkan dito mga bay. Ayan oh. Ayan na, buntod yan oh. Ayan. Ito, hindi ko alam kung kailan pa matapos to mga bay. Pero kung matapos to, lintik ang traffic din dito. Kawawa yung mga truck na loaded dito, kaya siguro hindi yan hindi magalaw-galaw talaga. Mabibitin yung mga truck na loaded dyan. So ngayon naka freewheeling tayo mga bay. <clears throat> Pag nag-freewheeling kayo, huwag niyo kalimutan titingnan yung hangin. At yung bilis nyo, tansyahin nyo na kaya sa preno, nyo. At huwag din ibabad yung paa nyo sa preno. Pag preno nyo baga, bitaw ko na naman, ganyan. Pahingahin mo yung preno, yung brake drum. Yun, matulin, di ba? So, pag tingin mo ay bubulusok na naman siya na mabilis, prenuhan mo na naman. Ganun lang yun. Ito ngayon, nakabitaw ako. Ayan. Hindi ko na napatay. <laughs> Ayan, matulin siya. Pero safety to dahil malayo pa yung kurbada. Before ka liliko dyan, siyempre mamreno ka na dito pa lang. Yung preno, isang pitik lang. Ayan oh. Hihinto siya, yung hangin natin. Kunti lang kinain, kinuha.
5% lang. Tapos revolusyon na natin. Yan. Mga bay, <clears throat> pasintabi na ha sa mga driver dyan na hindi gumagawa nito. Alam ko magre-react kayo. No? <clears throat> Huwag yung tularan kung hindi talaga kaya, hindi nyo kaya kasi mahirap to. Hindi ko sinasabi na tularan nyo ako. No? Itong ginagawa ko ay talagang ito na yon, na sanay ako sa ganito mga bay, pero sa awa ng Panginoon. <clears throat> Basta wise ka lang pagdating sa ganito, safety ka. Kaya dito lang naman ang importante, ang hangin hindi ka maubusan. Di baling maubusan na lang yung hangin yung driver. <laughs> Basta wag lang ubusan ng hangin yung truck. Yan ang importante dito. Tapos kailangan hindi ka nakababad pag apak-apak dyan sa preno na yan. Yung paa mo, hindi nakababad. Ganyan lang. At saka kailangan yung mata mo dito mabilis. Kasi the more na mabilis yung takbo mo, no? Hindi mo rin, matyagan mo rin yung nasa gilid-gilid kung ano yung nagiging sitwasyon. Pag maraming mga truck, mga truck, mga bata, mga bay, mamreno talaga kayo, no? Dahan-dahanan nyo lang. <laughs> Huwag yung bilisan kasi baka mamaya may tatakbo bigla, di ba? Itong freewheeling natin simula doon sa taas hanggang dito to sa <laughs> bago tayo magliko sa Bulan. Iwan ko lang kung aabot to dahil doon medyo malakas-lakas yung preno natin doon eh. Na anuhan natin, nalakasan natin. <laughs> Iwan ko lang kung aabot. Huwag yung gagayahin to ha sa ano, pero sa mga biyahedor dyan, Luzon, Visayas, Mindanao ang biyahe. Sos mio talaga. Bumibitaw talaga yan sila. Ito mga bay, hindi sa ibig sabihin na mimitaw ako ay nagnanakaw ako ng diesel. Hindi ko po ugali yan at never ko pong ginawa yan. <laughs> No, yung mangnanakaw tayo ng diesel. Tulad ng sinasabi ko, piranggot lang na pira yan mga bay. Piranggot lang niyo. Sinsilyo lang yan ikumpara sa kita mo at sa tiwala ng may-ari sa'yo o sa manager mo, at masisira pa yung buong pagkatao mo. Ayan. Dito, pag dumiretso ka dyan, papuntang Bulan, dito pakaliwa tayo, punta tayong Matnog. So, di ba, abot dito. <laughs> Di ba? Astig. Mula ang layo-layo ng binatuhan ng freewheeling, pero yung diesel pa rin natin, kahit gano'n na <laughs> kuan, hindi talaga makakaabot yan ng Calbayog mga bayan, mga bay. So, yan na. Dito na tayo.